Bata yan eh.
Cute oh!
Wala, hindi tama lang mga ganyan talaga eh.
Sige, tama lang. Pwede naman ma-adjust.
Ganun.
Wow, ang ganda naman ni Gibeth.
Ay, wow, ang ganda. Suot mo, tapos pakita
Ito
Hindi siya
mo kay
yung
mahilig.
Mama Be.
mamaya.
Mamaya.
Hindi siya mahilig.
Opo, diyan muna.
Baba ka?
Hindi.
Hindi, mas maganda headband mo yung yellow.
Ate, may ako dyan?
Oo, mas maganda si Beth.
Laki! May napapanood. Ano?
Pampaganda talaga.
Saan ba pupunta?
Oo, pam.
Yung pakalito.
Tsaka,
Oo.
Oo, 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 baga.
Yan.
Sige.
Umpog-umpog eh. Parang hindi siya kiti-kiti siya.
Mm, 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 mm.
Nanay, ibig kaya mo si Gibeth ng ano nakalat sa
Ganda naman ni Gibeth.
ay!
gamit.
Si Gibeth.
Gawa Lunes eh sila Martes. Ganun si Gibeth. Na yung ano niya, yung sticker niya.
Yun.
Gawa Lunes sila Martes na
Ay!
Okay.
naman.
Approaching.
Now approaching.
Ew!
Now approach.
Ew, the cute! Tinapay! Oh!
Tinapay ito.
Oh. Sa'yo.
Patago mo dyan, tago.
Ayaw mo na sila.
Sa'yo na lang.
Ang ginagawa ng yung ano si Tito.
Lagay mo dun. Lagay mo dun.
Ah!
Hindi, wag mo pindutin yan, Gibeth.
Ano ba yan ang bruha naman ng mukhang ate?
Nakpan. Gulo.
Oo, magulo yung ganito mo.
Ay, namatay.
Lagay mo dun, Gibeth. Lagay mo dun. O, tago mo, tago. Tago.
Eh, ayaw. Dito na lang.
Ay.
Ate, si po. Ate, dito na lang sa gamit.
Sipon daw.